Samantala, panukala na posibleng tuluyang mag-ban sa TikTok sa Amerika, nilagdaan na ni President Joe Biden at K-pop group na Seventeen. Maraming sorpresa para sa fans kung ano-ano yan. Alamin sa sentro ng balita ni Joy Salamatin.
Nilagdaan na ni US President Joe Biden bilang batas ang panukala para sa posibleng pagban ng TikTok sa Amerika. Ilang mambabatas ang nagsusulong na iban ang naturang app dahil posible anila itong magamit sa pag-eespiya ng China at maging banta sa kanilang seguridad. Sa ilalim ng batas, binibigyan ng kumpanyang ByteDance ng 270 days para ibenta ang US assets ng TikTok o tuluyan ng maban sa Amerika. Agad naman bumuelta ang TikTok sa hakbang ng US government. Plano naman ni TikTok CEO Shou Zi Chew na iapela ang pagsasabatas sa naturang panukala. Sugatan ang apat na sundalo at isang siklista habang ilang sasakyan din ang nasira matapos makawala ang limang army horses sa London. Nakawala ang mga naturang kabayo habang nagsasagawa ng inspeksyon sa Household Cavalry. Magsasagawa sana ng rehearsal ang mga kabayo para sa parada sa kaarawan ni King Charles sa Hunyo. Good news naman para sa mga Carats o fan ng K-pop group na Seventeen. Sa April 29 kasi ay nakatakdang maglabas ng grupo ng apat na music video para sa kanilang greatest hits album na Seventeen is Right Here. Sa kanilang social media account, ibinahagi ng 13-member group ang balita kung saan unang maisa sa publiko ang title track na Maestro. Susundan ito ng isa pang music video na Nalari na ilalabas sa May 10, tampok ang hip-hop unit ng grupo. Sa May 17 naman ang unit song na Spell, tampok ang performance team. Habang sa May 24 ang Cheers to Youth, tampok ang vocal unit. Kagabi, una nang inilabas ang teaser para sa Maestro. Joyce Salamatin para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.